Yes, eto na nga, oh. Eto na, wala pa ngang bunutan, no? Eto na nga, di ba, naging trending talaga yung pagla-live selling ng nanay ni Caloy Yulo na si Miss Angelica, di ba? Kaya, todo kayod daw ito ngayon kahit marami ng pera ang kanyang anak. Dahil nga, alam naman natin, marami ang nagbigay, nanalo, di ba, sa Olympics.
Mm.
So, maraming mga nag-pledge at maraming nagbigay ng milyon-milyon, ha?
Mm.
Di ba?
Correct.
Ang uh, pinag-uusapan natin dito, milyon-milyon. Kaya ang tanong natin ngayon, dapat pa bang mag-live selling o magtodo kayod ang ina ni Caloy Yulo kahit marami ng pera ang mga anak niya?
Oo.
Ayan.
Okey, bunot na.
Yan. Yes or no?
Oo, bunot
Ayan na naman
Dapat
tayo.
tayo.
ba o
Ah, ayan na
Ano kaya ang nabunot
hindi na?
kaya.
ko?
Ay, ay, ay!
Ay!
Dapat ba o hindi?
Ay! Ah! <laughs>
Sa akin ay depende.
Ako? Yes.
Ay, ganda nga napunta sa'yo.
Mm.
Wow.
Oo.
Sumangay ka. Dapat bang mag-live selling? Oh.
Okey, ako na.
Oh, ikaw na.
<laughs> Oo.
Ah, go!
Oo.
Oo naman, kasi alam niyo, ah, ang pera ng anak, pera niya 'yon, 'di ba? Hindi naman komo si Carlos, eh, kumita na siya at nagkaroon siya ng milyon-milyon na pera, hindi naman hindi naman na kailangan ano na mag-stop na sa pagtatrabaho yung ano, yung pamilya niya at saka yung nanay niya.
Oo.
So at saka ngayon 'di natin alam ang sitwasyon, 'di ba? Ah, kung binibigyan ba ng pera ni Carlos ang pamilya niya o hindi. Kaya siguro ang nanay niya ay hindi naman siguro term na napipilitan. So, kailangan din nila talagang mag-survive para sa kanilang pamilya. Unang-una, nag-aaral lahat ang kanyang mga anak. Oh, kailangan masustentuhan iyon. Kasi sinasabi ko ito kasi hindi ko po alam na nagbibigay kung nagbibigay ba ng pera si Carlos sa kanyang pamilya. Kaya ako, yes na yes na, walang masama kung ma- mag-live selling man po ang nanay ni Carlos. Yun lang.
Ayan.
Mm.
Eto ah, pangangatawanan ko lang po talaga itong no ah.
Oh. Oh.
Baka naman nagla-live selling dahil ano, kailangan mag-live selling.
Hmm.
'Di ba? Kasi hindi mo rin talaga maiiwasan na ah, mag-reflect sa anak mo kung bakit ka nagla-live selling.
Oh. Oo, totoo yun.
Katulad niyang napanood ko yung live selling na yan, dun kaagad ako pumunta sa comment section and majority ng mga comment section na sinasabi nila na bakit hinahayaan ni Car- Kaloy na mag-live selling ang anak niya, eh katatanggap lang niya ng mga maraming, ano, maraming premyo, maraming mga reward, ang tawag doon, di ba?
Mm. Mm. Oh, ang dami, ang laki.
Ang dami, milyon-milyon. So, nagre-reflect din sa kanya.
Yes.
So, bakit nagla-live selling?
Mm.
Dahil ba hindi ganun karami ang pera niya, kailangan niya pang mag-live selling.
Mm.
Parang ganun kasi ang nagiging datingan. Kasi nung nanalo daw si Pacquiao, si Mami Dionisia, hindi nag-live selling.
Mm.
<laughs>
Mm. Binibigyan, di ba?
Binibigyan, binilhan ng bahay, lahat ng luho, binigyan ng mamala-
Oo.
Agad-agad.
mamahaling ano.
Oh, in fairness kay Senator Manny, ha, nung, nung manalo talaga siya, kahit, kahit amateur pa lang siya, di ba?
Oo, di ba? <laughs> Di ba? Tinira talaga sa palasyo. An Inis, ini-spoil niya talaga.
True.
Nako-compare, hindi natin maaalis yun talaga, na nako-compare, di ba?
Oo.
Lalong-lalo na yung iba na very sensitive pagdating sa pagmamahal sa ina, na lahat ng pag-aalaga na kahit anong pagkukulang ng ina ay talagang hindi mo dapat pabayaan yan.
Oo.
Yun kasi ang nagiging dating. Pero hindi ko po hinuhusgahan ha, one hundred percent hindi po namin alam kung ano man ang meron sila.
Mm. Yes, correct.
Pero kasi yun ang nakikita ng mga tao na nanay mo yan, alagaan mo, ipamper mo siya.
Mm.
Dahil nung bata ka, pinamper ka niyan. Kahit anong hirap ng buhay, talagang nagtaguyod yan para sa'yo.
A mother is a mother.
Yun ang dating.
Oh, ay, magsasalita.
Oh, go.
Actually ako, napamper ko naman yung nanay ko na
Oo.
Mm.
nabubuhay pa, di ba, Dren?
Oo.
Lagi kong binibili ng pampers, di ba? Ako nagtatanggal, <laughs> nagkakabit, nagtatanggal, na-pampers ko yung nanay ko.
Ako talaga.
Oo.
Pero ngayon,
Pero oo, to tama po yun, literal na talagang siya yung naglalagay ng diaper.
Mm. Oo, pinapamper. Ah,
Okay.
pero ako
naglalagay ka ng pamper.
Oo, oo.
depende. Kaya depende. Pwede siya mag-live selling kung may ibebenta naman, why not?
Oo, oo.
Kung wala kang ibebenta, huwag kang mag-live selling kasi wala ka namang ibebenta.
Ano ba yan?
<laughs> Hindi.
Wala nang oras, ha?
Oh, bakit?
Bilisan mo!
<laughs>
Depende ako, ah, di ba?
Oo.
So, depende. Okay, kung, kung sa tingin niya eh, gusto niya, nasa sa kanya naman yan kay mami.
Mm.
Minsan naman kasi ganito na, kahit marami kang pera, di ba sabi nga, ang pera nauubos yan. Pero ang pasensya ko, konti na lang, mauubos na. Di ba may ganon? Sabi nga ni Angelica.
Talbog!
Pero siyempre, ang mga mayayaman, pansinin niyo, mga mayayaman, work pa rin ng work, work pa rin ng work kasi mauubos yung pera, di ba?
Wow. Oo. Wow.
Mm.
So kahit na may pera ka, tuloy-tuloy lang. Kung nagla-live selling yan, okay lang kay mother. At least, ang laki ng kinikita niya, di ba? Libo-libo, pwede. Longganisa lang minsan, di ba? Yung una niyang live selling.
Hmm.
So, depende kay mami niya kung gusto niya mag-live selling o hindi. Nasa sa kanya yan. Kahit na may pera o kung man nabibigyan man ng pera ni Kaloy. Anyway,